Tingnan to guys Naku Iyataki yung manok ko Kubra yata to guys Balak yung tamkain Ayun Naglaban na na Naglaban na na sila guys Balak yung tamkain Ayun, ayun na Kung tapang na manok guys Lumaban sa ahas na... Ano to? King Cobra yata to. Nyo guys. Maa, ah, may si na pala siya guys. Tingnan nyo guys. Awawa naman yung inahing guys. oh. Natakib. Natakib ng ahas. Makamandag tong ahas tong guys. Ang ahas na to. Siguro gutom din to, no? Ang lakas ng na lobo. Natake yung ano, manok. Nagkukawaw at manok to, makagat yata. Kung nakagat to, mamamaya-maya, mamamatay to, guys.